Ayan, ano nga bang katanungan? Dapat pa bang ungkatin ang maling nagawa o nasabi ng isang tao sa nakaraan? Ay, nako!
Ayun. Yung question na yan, nagmula daw sa isang old social media post.
Post.
Oo. Dapat pa bang ungkatin ang maling nagawa o nasabi ng tao sa nakaraan? O, ikaw?
For me, no. Parang hindi na necessary kasi para naman makamove forward tayong lahat. I mean, siguro, meron, ano, nandun na sa process yung napatawad mo na siguro kung ano yung nagawa niya, nasabi niya, na i-post man sa social media. Pero at least, di ba, na ano mo na, na-confront mo na siya and everything. So, you need to move forward.
Oo. Parang feeling ko yung tanong na to, parang sa HR, no? Mga human resource. Kasi sila yung mahilig mag-ungkat. Oo.
<laughs> Oo.
Ng mga nakaraan, alam mo, <laughs> kapag ka nagpa-interview ka, napapanood ko kasi sa TikTok, ganun pala, bukod kasi doon sa mga background check na ginagawa nila doon sa mga past company mo, eh, chine-check din nila yung mga social media pala.
Paano ba? Bakit ba? Mm. Dibo. Media mo, yes.
O, chine-check nila baka may mga patterns. Oo, lalo na kung nakita nila na medyo hindi ka nagtatagal sa isang company. Siguro mga ganun.
Oo.
Pero on a serious note, I think no din sa akin.
Part.
Kasi how will, parang yes.
Pwede. Pwede, why not?
Oo, yes.
In between, pwede din.
Yes, kasi after all, yung pagkakamali na yun, di ba, ginawa mo rin namang stepping stone to move forward and to parang itama yung mga kamaliang ginawa mo.
Mm.
Parang ENKN lang yan. Araw ngayon, kwento noon.
Kwento noon.
O, di ba, sabi nga natin na itong nagawa natin, parang bunga rin ito, no, nung kung magiging kaharapin natin.
Kinakaharap mo, yes.
And perhaps, yung mga pagkakamali natin, eh, nagagawa na rin natin or ginagawa na din natin, kumbaga parang inspirasyon to do better,
Lessons, yes.
doon sa mga things na dapat naman talagang ginagawa natin yung best natin, di ba?
Mm. Parang hindi na rin maulit kasi alam mong nagawa mo na yun.
Mm.
So parang meron ka ng warning, ah okay, nagawa ko na to noon, dapat hindi ko na magagawa ngayon kasi mahirap na yung pinagdaanan ko noon, gagawin mo ulit ngayon.
Mm.
Eh, di sinong niloko mo? Charot, <laughs> hindi ganon.
Oo, ganun yun. <laughs> Sino niloko?
<laughs> Sinong niloko mo?
Paano yung pag-flick-flick ng hair mo?
Oo. Ganon.
Oh, bongga. Anong ano mo? Paano mo inalagaan yung hair mo?
Anong?
Ba't sumusunod-sunod sa'yo?
Ano lang to? Ngayon lang yan, pero mamayang hapon pag na-stress na, naka-steady na lang yan. Ayaw niya nang bumalik ko.
Sumunod-sunod.
Oo, ayaw mo na.
Ganun ba yun?
Ewan ko ba dito?
Oo. Pasunodin mo pa din. Oo.
Minsan.
Pero pag stress talaga, diyan ka lang, maninigas pa yan.
<laughs>
Ang oily na nga, maninigas pa.
<laughs> Ay, nakakaloka ka, Miss Angel.
<laughs>
Pero ayan na, mga ka-MB, kayo ba? Ano yung inyong chika dito? O ano yung opinion nyo sa kailangan pa bang ungkatin yung mga pagkakamaling nagawa mo noong nakaraan?
Yes.
Oo.
Diba? Parang ang daming mag-ano niyan, ang daming magko-comment, feel ko.
I-comment na yan. Oo, i-comment mo na yan.